Pagdating natin, tapos na siya maglaro.
Kakaltasan nga ako ng DepEd ng 32 days at pinasweldo ako ng bakasyon.
Sa Pares.
Kaya hindi ako makapagpalibre sa mga kaibigan ko. DepEd, kakaltasan niyo ako ng 32 days. Saan tayo punta?
Ewan.
Anong liba? Ala naman.
Doon sa kabila.
Sa kabila ang pala.
Ang bahay!
Sa kabila ka.
Oo, sa kabila.
Teka, bibili ka.
Bahala kayo, kayo man libre. Uy, video kaya.
Hindi.
Ano yung video?
Wala na ata dalang pera.
Wala akong dalang pera.
Bigyan na mga rosas na. Wala nang dahon, no.
Oy, balikan niyo, balik niyo ako.
Di ba balik na?
Ay, mag 0.5.
Ano yung nagari?
Yan, yan. Karinderya yata yun.
Oy, wala tayong pera.
Sige, balik tayo.
To, kidnap
Balik tayo.
Wala tayong pera.
I-post mo to. Post mo na to sa pamilya
Uy, ang bahay namin bukas ang gate. Kaya naman pag nakuha doon ang aking 30 million.
Pala?
<laughs> Yung 30 million sa...
Baka tumalon. Huwag ko.
Babalik naman. Sa loko. Nabidyohan ba yung umisa? <laughs> Loko kayo. Pag dapat scripted na ginawa natin, para tayo may video.
Hindi, ito hindi, hindi to scripted.
Ay, tunay. Kaloko ng mga ere. Kaya hindi ko nila masyado. Tigil, tigil na tayo sa kabilang kanto.
Kidnap for ransom to.
Oy, ang bahay namin ibukas.
JR,
Loko ito, pag dumating ang magulang ko, sasabihin bukas lahat doon. Ang cellphone ko inaandun sa bukana ng ano. Uy, pag yun, mas mahal yun sa ano. <laughs> Yung dalawa ko cellphone.
Wala na doon yung iPhone mo.
Wala. Nandun ang kaperahan ko. Wala diyang Gcash dun sa Android ko.
Oh, balik mo dyan, balik mo dyan.
Oh, tigil na tayo.
Balik mo dyan, balik mo dyan. Huwag mo ibigay yung cellphone.
Uy, uy!
Oo nga. Nasa akin ang cellphone.
Huwag bigay cellphone. Oh.
Andito ang cellphone sa akin.
Eh, babay mo muna ang bahay niyo.
Ang cellphone ko?
Ayun oh.
Doon muna.
Bakit na muna?
Doon muna. Ayusin mo muna yung cellphone mo.
Kidnap namin yung cellphone mo.
Ala, hindi na ako sasama. Akin na. Akin na yung cellphone ko!
Ayusin mo muna yung cellphone mo doon.
Ayusin mo
Oo, kunin mo na cellphone mo doon.
Ala, hindi na nga ako sasama. Pag yun naman lang sir, bahala kayo. Nasa
Kaya, di atras ko na ante.
Atras mo na, pasok mo na doon. Ako na magdala.
Teka lang, tabi. Ba't nga? Patay mo muna flash.
Ay.
Patay mo muna flash.
Huwag nang patayin. Tuloy mo yan. Video mo yan. Para mapatunayan na kayo hindi pulis.
Teka, tingnan mo muna.
Wala.
Masakit nga sa mata. Sige, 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 sige.
Kailangan na kayo. Oh, ilalabas na bababa na.
Yeah, Joe. Yun ang bahay nila.
Bababa ako, iwan lang ko yan. Iwanan ko yan. Kukunin ko yan.
Hindi, sabi mo, iwanan mo nga. Pag aircon ninyo, nababansan eh.
Sakit nga sa mata.
Taklo ba?
Yung kikidnapin ka.
Taklo ba?
Yan.
Hindi na akin na yung cellphone ko.
Hindi.
Hindi na, ano namin to.
Ay, sumunod ka din eh. Para totoo. Din eh, din eh. Kawawa naman.
Dali mo yung, ano mo, yung bag mo.
Tara na, sumakay ka.
Ko yan.
Sumakay ka, sumakay. Ano, kami nga. Siya, dali, kunin mo na gamit mo muna at baka mawala nga.
Akin mo na yung cellphone ko.
Mamaya, di na yan. Hindi na yan.
Lilibre niyo ako ah. Wala akong pera.
Oo. Oo, basta magdala ka lang ng bag mo para kung ano.
Dali mo lang yung bag mo.
Hindi, wala.
Dali mo nga.
Madali mo nga. Meron yung pera dyan sa Gcash niya. Putang ina.
Baka nagagalit mo.
Hindi marunong magtampo.
Hoy, hindi na ako sasama oh.
Hindi, dali mo sa gamit mo, cellphone mo, bag mo.
<laughs> Lock mo na yung bahay niyo.
Yung bag mo, bo.
I-lock niyo ng bahay niyo.
Wala, hindi ako sasama.
Sige, magtatambay tayo dun sa ano, sa diversion, yung sa kakilala mo.
<laughs> Daw sasama na sa baril.
Yung sa isawan bo. Sa una natin pinagkitaan.
Di ba makuha yung laptop niya dyan, oh.
Pupunta tayo dun sa una natin pinagkitaan.
Kala Apple.
Wala kang pera.
Magdala ka nga ng bag.
Ang dami mong pera doon.
Hindi ako magdala.
Magdala ng bag.
Oo.
Mag-aambagan na lang kami.
Baga na lang tayo.
Oo, kahit sa sarili mo na lang.
Pwede ko 100 lang.
Bahala ka basta kahit 1,000. Pwede na yun.
Sundan lang daling ko.
Oh,
Ano?
Ay, siya na
Hindi, magdadala ako pera 100.
Hindi, mga 500 lang.
Huwag na, umuwi na tayo.
Ganyan kahit 500 lang.
500 lang, magsa 7-Eleven na tayo.
Ala.
Oo,
Makikita nilang pinipirahan niyo ko.
Tara na.
Tingnan nyo, kita ko, mga pulis po yan bago.
Dinner time no.
Tara.
Di mo ipapakain yung bisita mo nga kami.
Nakakain na kasi ako nung alas nung 4.
Eh, ikaw, nakakain ka eh kami.
Wala.
Wala kami nga.
Akin, hindi ako magdadala, bahala kayo. Kahit 500.
Magdala ka
Hindi, titingin lang ako. Bumili kayo doon.
Hindi, may Gcash yan.
Hindi, may Gcash.
Wala din ako iyang laman.
Hindi kapatid, pwede na yan.
Gcash yan.
Ala, eh, trust me, nangyari yun sa atin nung ano, nung Jollibee natin, hindi ako nagbigay.
Kailan?
Pinakataklob yung ano.
Parang hindi nakaliwanag.
Okay na kapatid, gay. Okay lang, kahit may ilaw na.
Uy, wala tayong, wala. May pera ka?
Ikaw nga, di kahit may Gcash tayo din.
Yung Gcash, kahit buksan nyo ang Gcash ko dyan, wala kayong makikita. Ang Gcash ko yung nasa Android.
Liliwanag yan pare. Mas pangit sa video yan.
Hindi.
Yan, yun na yan.
Pero kita kami.
Oo, kahit nakaganto.
Ala, eh, bakit gano'n ka video? <laughs> God damn it!
Oh, yan oh. Hindi ang liwanag.
Ah, maliwanag.
Parang katagtagit.
Na, mag-ano muna tayo, yung manakot sa mga bata sa daan. <laughs> Uy, wag, joke lang.
Ay, Deped na mo to.
<laughs> Joke lang, joke lang.
Diba yung ano nyo, Deped oh.
Uy, uy, uy. Nadala pa ka sa iba.
Sige. Sige, ano. Wala na itong pala. Ano, Ano pin mo?
Uy, ang pera. Ako yung Gcash.
Ano pin ng Gcash mo?
Ano pin mo sa Gcash?
Niwala, wala akong pera, hindi pa nga ako nagsisipilyo.
Ano pin?
Yak!
Itutok mo.
Hindi, iba yun.
Iba yan?
Ubos na yun.
Ubos na yan.
Ano pin mo? Gcash.
Wala nga. Wala din mga laman dyan.
Password ng video mo.
Yeah, may mga laman dyan. Ano yung mga to'y pahid?
Sasama rin pala si Marcos, nagpatagal. Pahid na rin may uso, isira sa ulo.
Kapapahid ninyo.
Inutakan eh, picture daw eh. <laughs> Pagpasok na nakadala.
Oo nga, akala ko picture talaga. Eh, wala naman, mautakan nyo ga ako ngayon, eh, wala akong pera.
Hindi ka nagbanggit ka kanina, wala kang pera.
Oo.
Pero meron ka sa Gcash na magka-cash out ka. Yan ang paraan natin.
Oh. Oh. Tingnan mo ang Gcash ko ngayon. Sige, patayin mo.
Buksan mo nga.
Patayin mo. I-open natin ang Gcash natin.
Open mo.
Magkakaalaman.
Saan?
Sige, open mo yung Gcash. Marami
Baka nasa isang Gcash niya, baka nasa isang Gcash.
Pause.
Yeah.
Wala kayong makikita dyan na Gcash. Oh, naligaw na nga po ako. Uy, uy, uy.
You know. Sakto. Oh, yun.
Oh, ayan pera natin.
Ano?
Ayan. Ayan pera. Ako, ilibre nyo naman.
Wala, eh puta ka, hindi ka naglalabas ng pera.
Wala, iputang ina nyo. <laughs> Sorry, ah, sorry, ah, sorry. Uy, ilibre nyo ako dyan.
Hindi, pagkakataon.
Oh, paano? Ikaw nang bahala. Bu, ikaw na naman ang maglibre sa akin. Wala akong pera eh.
Wala nga, pag dito mo.
Oh, mag-stay muna tayo din eh.
Oo.
Bahala kayo.
Hindi, patay ko na.
Paano na tayo? Wala tayong pera. Ramdam ko ang hininga ko'y kabaho. Hindi ako nagsisipilyo pa.
Pag kumain ka ng pares, mawala yan, mabango na yan.
O, ano gagawin natin dito? Nakatabingi tayo. May pares ba 5 piso? Tanong ko lang.
Meron yan.
Walang power.
Gusto mo?
Kaya mo na. Pinatay na. Uy, uwi na ako din eh. Maglalakad ako. Yan, nag-send na nga.
Nag-send na nga ang agad.
Yun, may laman na Gcash.
Libre daw ako, pautang muna.
Ha?
Libre mo, may pagpatangin kita.
Kaltas dun si AirPods, no?
Pwede.
Ayoko.
Hindi nga sure kung makapag-buy the AirPods.
Nga na, libre daw ako, pautang muna.
Ha?
Libre mo, may pagpatangin kita.
Hindi nga sure kung makapag-buy the AirPods.
150 ang binayad yun, yaman-yaman mo.
Eh, dapat yung 150 ko, EJ, pinadala mo.
Pares.
Nga na.
Ano na?
Oh.
Ang bag ko ng 200.
Alam mo kaya hindi ko nakain ng burger nyo, nawala sa rep.
Oh.
Oo, kumain ng pamangkin ko.
Ikaw, si Teo naman pala kumain.
Ako naman libre nyo.
Ala eh,
Libre na
Pag
baliktad nga.
namin.
nandito si ano, kung nandito si Jemray, si Pope, ang nagastos yun.
Kapatid, kasino ka ang 250? Oh, kahit libre mo na lang kami tatlo, ako nang bahala kay JR.
Ala, ako ang libre mo naman.
Eh, libre kita, libre mo si JR. Libre mo to, libre mo yan.
Oh.
Ano?
<laughs>
Ano?
Libre ko na ang sarili ko kahit wala akong pira.
<laughs> Muna kay
Aba,
Dito ako
Meiko.
aba!
mamaya.
Oo, doon ka sa sakyan ni Meiko.
<laughs> Papababain po ako.
Montero yun ha, doon ka na.
Okay lang, dito muna ako.
Baba na, ano ka?
Hindi, biro ko lang yun.
Pinanggagad.
Kalo ko, pabababain ako. Wala kayong puso.
Mapalaban yung sandaan ni Marcos sa Gcash eh.
Hindi, pati pakainom naman ako ni Natita doon kahit sa inyo.
Baba lang,
Dahil na kapatid.
<laughs> Alaga, hindi, mamaya.
Baba na. Iya kay Meiko. Doon ka na kay Meiko. Oh, doon ka sa sakyan ni Meiko.
Papababain po ako.
Montero yun ha, doon ka na.
Okay lang, dito muna ako.
Baba na, ano ka?
Hindi, biro ko lang yun. Dito ay papababain, uy.
Aray, may nanggagahasa!
Handaan. Kain tayo doon.
May nanggagahasa!
Uy, handaan. Doon tayo kumain.
Kala mo gam.
Hindi.
May nanggagahasa.
<laughs>